kapwa ko soberanong mga mamamayang Pilipino. Lalo't higit ang aking mga kahanay sa ninety-nine point nine percent Masang Itsapuera sa Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Good morning. Ako pa rin po inyo lagi nakandang maglingkod, Mister Juror, Doctor Sixto Kitkilatis Lagare, P H D, Public, Public Administration, Honoris Causa. Ha? Pag-uusapan po natin ngayon uh, ang muli na naman pambababoy uh, ng mga kumilikotong sa mga karapatan nating mga soberanong mga mamamayang Pilipino. Aha. Pero bago yan, ha, papiwan po natin yung muna sandali lang itong pinag-usapan natin kahapon dito pa rin po sa Usapang Kalye. Eh, kasi nasa kalye po tayo, eh, papansin nyo, no? Hmm. Yung pong ginawa naman, no, ha, na ah, pang ngungurakot nung Malampaya funds, no ha? Kumbaga kanila pong inihain on a silver platter. Sino yung mga naghain? Eh di sino pa, di mo ako sinero na sina Digong, Gong, o ang kanyang tuta na si Alfonso Cusi at si Rafael uh, Lotilla. Oh, at inihain nga nila ang Malampaya Steel. Hindi deal yun, ha? It was a steal really. No? Kina Dennis Oya at kay Enrique, Enrique Zobel. Alam nyo yung, uh, yung foresight ni Apo Marcos noon, ang ganda eh. Hmm. Dahil nga noon tumaas ang presyo ng langis, nang nag-impose ng oil embargo, ito mga, ang OPEC. Oh, dahil siyempre nakikisimpatya sila sa mga Arab countries, no ha? Nung naganap ang Arab-Israeli War, siyempre, nanalo ang Israel. Bagaman maliit na bansa at pinalibutan ng mga kalaban, nanalo ang Israel dahil sila ay laging handa. Uh, nuwebe anyos pa lang sa kanila ng mga bata, lalaki o babae, trained na kung paano pumitik, uh, kumalabit ng gatilyo. Oh. Bakit nagkaroon na naman ngayon ng pagtataas ng presyo? Nag-oil embargo na naman ng OPEC. Nakikipag, nakikipag, uh, uh, nakikisimpatya sila. Uh, kay Putin na yan. Oh, kay Putin na yan. No, ha?
Dahil sa nagaganap ngayon na Russian-Ukraine war. Okay? So anyway, mukhang nagpapanalo na naman ng Ukraine. So sana eh matigok na yan, Putin na yan. Oh, matigok, sobra naman yun. Eh, matalo na lang sa giyera. At para mag back to normal ang ikot ng mundo natin. Oh. Now ngayon, ang ating pong paksa ay muli na naman binababoy ng mga kumilikotong ang karapatan po nating mga soberanong mga, mga mamamayang Pilipino. Bakit ko nasabing muli na naman? Sapagkat nauna na, no, since twenty oh four. Since twenty oh four, noong naganap ang Hello Garci sa labanan sa pagitan ni na F P J, ah, Batang Quiapo, ah, at ni Gloria Macapagal Arroyo. Doon po nila inumpisahan ang kanilang pinauso na kapag ang kandidato ay walang kwarta o kaya walang partido o kaya walang mga organisasyon na kinaaniban at mga tigasin, uh, o kaya siya ay walang plataporma, uh, at kung ano-anong palusot, idideklara ng nuisance candidate o yung hindi kilala. Uh, so yun, dinagukan sila ng Korte Suprema noon. Uh, hindi niyo po pwedeng gawin yan. Hmm. Dahil karapatan yan sa Bill of Rights. Uh, Sagradong karapatan yan ng bawat Pilipino na hindi mo po pwedeng pagbawalan na tumakbo dahil sa mga ganong uh, uh, argagomento. Uh, ay mga gago eh, kaya ang kanilang argumento, argagomento. Ano ba yung argagomento nila? Sabi, sinasabi nila na bagaman alam namin no, na may karapatan ng sino mang Pilipino na sa tamang gulang, wastong gulang, no ha? At marunong bumasa at sumulat, no ha? Siya ay uh, na uh, satisfy niya ang uh, residency, residency, residency requirements. Pwede siya tumakbo. Pero, may pero pa silang uh, nalalaman eh. Pero ano, kapag naman hindi namin nilinis ang listahan, abay, parang nag-abdicate kami sa aming tungkulin, no ha, na uh, makapaglapag ng clean, honest, and credible election. Eh kung hindi ba naman mga T A N G A, no?
Yung karapatan na huwag iboto ang, uh, ang isang kandidato. O, dahil sa tingin nila ay hindi karapat-dapat, walang kakayahan. Sa mga Pilipino yan, yung mga, mga botante. Aha. Yan po ay poder, power, karapatan ng bawat botante na pinagkait din nila, by the way. Dahil sa pagdideklara nila sa maraming kumakandidato na nuisance candidate, kapag walang kwarta, walang partido political, walang hindi kilala, oh, nuisance ka. Eh kung hindi ba naman, diba? So binaboy na nila noon yung ating right to suffrage. Hindi lang isang beses, ha? Dalawang beses. Nauna na silang dinagukan ng Korte Suprema noong twenty nineteen, no, na ang ponente noon ay si, ngayon retired na, Francis, Justice Francis Jardeleza. Oh. Hindi lang anya pinagkaitan ninyo yung mga tumakbo, kundi pati yung mga botante. Lahat ng mga botante, pinagkaitan niyo sila ng karapatan na mamili doon sa mga tumatakbo. And so, twenty nineteen yun ha. Noong election twenty twenty-two, ginawa na naman ng mga bugok na ugok na mga ungas na kumilikotong ang kaungasan polisiya that no money, no candidacy policy. Di ba? Inulit na naman nila. Sumuli na naman silang binigwasan ng Korte Suprema. Ha? Eh ito naman ngayon. Eh, sagradong karapatan natin ng Pilipino, eh, di ba? Na, na lahat ng akusado uh, is presumed innocent until otherwise proven guilty in the court of law. Ano ginawa nila? Uh, sa kanilang anti-vote buying campaign kuno, no ha? Abay, makita ka lang ng kwarta, ay presumed vote buyer ka na. Ano ba? Presumed, presumed vote buyer ka na. Oh. So, ang burden of proof nasa iyo na. Paliwanag mo kung bakit hindi ka uh, uh, hindi kami hindi ka sasampa ng kaso ang ng anti-vote buying. Di ba? So if Effectively, ganito din ang ginawa nila sa candidate, diniklara ka ng Comolec, ha? Nasa iyo ang burden of proof. Ay, sistema na yan, sistemang komunista yan eh. Pag kinainakusan ka, guilty ka na kaagad. No ha? Uh, bahala ka sa buhay mo, no? Paliwanag na nagkakamali yung nag-aakusa sa'yo na gobyerno na nag-aakusa sa'yo. Similarly situated din ngayon dito sa anti-vote buying uh, campaign at sa desisyon uh, ukol doon sa no money, no candidacy policy nila. Pinuna din sila ng Korte Suprema na sa ginawa niyong pagdideklara, effectively, binaliktad niyo ang rule of law sa ilalim ng demokrasya na presume innocent ang sino mang inaakusahan nyo. Kasi pag sinabi nila wala kang kwarta, no ha? Wala naman silang ipinipresentang uh, ebidensya na wala kang kwarta. Bakit? Malay ba nila? Bukas makalawa, yung kumakandidato na although sabihin mo na na walang kwarta, ay nanalo sa loto. At saka isa pa, mahigpit na pinag, uh, mahigpit na pinagbabawal, no, sa ating saligang batas na kabitan mo ng kwarta ang kandidatura nino man. Ang ginawa ng mga kumilikotong, yung pong uh, yung pong uh, kumbaga ay ceiling, ano ha, yung um, uh, pinakamataas na pwedeng gastusin, limit sa gastusin, limang piso, sampung piso, gano'n, ha? Yun ay limit nung pwede nilang gastusin. Ang ibig sabihin, kahit hindi sila gumastos, kahit na singkong kusing, hindi naman bawal yun. Pero ang ginawa ng mga bug ko, ayan, yung audio natin ay tuloy-tuloy naman kahit nawala yung video, ano ha? Ha? Ang ginawa ng mga ugok-bugok at mga ungas na kumilikotong, yung limit na gastusin na ginawa nilang minimum na pwede na gagastusin, dapat na dapat gastusin ng mga kandidato. Kung hindi ba naman mga ugok at bugok. So doon dinagukan din sila ng Korte Suprema. Mali ang inyong uh, pagbabasa sa batas, ang interpretasyon nyo sa batas. Diba? Malinaw naman yung batas eh. Hanggang doon lang ang pwede mong gastusin kada botante sa area mo.
O hindi sinabi na kailangan merong mga botante sa area mo. Hindi ba? Eh so, bakit ah, ngayon, tuloy-tuloy, o kumbaga eh, muli na naman nila binababoy ang ating mga karapatan. Bakit nila ginagawa yon? Alam niyo kung bakit? Kasi sa lahat ng pagkakataon na sinisita sila ng Korte Suprema sa paglabag sa saligang batas, ni manipis na kurot sa singit, di wala, eh, wala. Eh, dead ma lang. Oh. Sasabihin pa doon sa desisyon ng Korte Suprema na isa pang ungas din, no, ha, na ay, batid namin, mabuti ang inyong hangarin. Na pag, para baga hindi nila alam na even the road to hell is paved with good intentions. Ha? Bakit naman ganun ang, ang, ang uh, pananaw ng Kwarta Suprema? Ay, Korte Suprema? Ha? Bakit? Meron ba silang parte, no, sa mga kinita sa halalan ng Kumilikotong et al? Malamang. Kaya kung titingnan po natin, titingnan po natin, oh, yung mga naghahain ng reklamo ng election protest, kailan ba na uh, nahuhusgahan? Yung iba, tapos na ang halalan, na sumunod na halalan, oh, hindi pa, wala pang desisyon. Yung iba naman, isang araw na lang. Uh, isang araw na lang tapos na ang termino nung inihabla, no, sa uh, election uh, fraud. Uh, saka pala nahuhusgahan. So mayroon isang kongresista noon na upo sa pwesto niya sa kongreso, isang araw lang. Uh, yung bang mga back wages niya binigay sa kanya? Hindi rin. Diba? O kaya yan ang siste. Kaya yung ating lipunan, baboy na baboy. Dahil yung ating husgado ay trial by palakasan. No? At imbis na sana na itong Kumilikotong mag-concentrate doon sa mga anti-vote buying kuno, no? Alam ko ginagawa lang nilang palusot ito para uh, wag masilip o para maipalabas na kaya nang nanalo isang ungas na kandidato ay dahil sa vote buying at hindi dahil sa hocus-picus ng Kumelikotongs. Diba? Ang tungkulin talaga na mas ha, mas nararapat gampanan ng Kumilikotong, education. Ang ginagawa lang nila, educate the voters kung paano gamitin yung voting machine.
or voting, vote cheating machine. Dati hocus picus eh. Ngayon pinalitan nila ng pangalan ng vote cheating mas- machine, V C M. Yun lang ang ginagawa nila. Ha? Ginagawa na pertinent to their mandate to educate the voters. Ang pinakamahalaga dapat, ipakilala nila ang mga botante. Kung kaya sila nga may budget, no, ha, para sa ah, Comelec Bulletin, para sa Comelec R, di ba? Sa radyo at T V, ano, at sa mga malalaking pahayagan, bukod pa sa maglalabas sila ng bulletin. At ngayon, sa panahon ngayon, kung saan na uh, high-tech na, bay, ba't nila gamitin yung social media para ikasa ang debate sa pagit-, pagitan ng mga kumakandidato? Oh. Eleksyon ng barangay ngayon. Libre naman yun, di ba? Kada barangay, yung Comelec na nakakasakop doon ay mag-open, magbukas ng page, ha? Facebook page, no ha? Kung saan hihikayatin niya ang lahat na tumatakbo sa barangay, no ha? Sa isang barangay, na ilapag ang kanyang <clears throat> sentido komon. Ano ba ang nakikita niyang problema sa barangay, no ha? At may solusyon ba siya na ihahain kaya siya tumatakbo? Yan lang naman tanong eh. Di ba? Ay so, yung mga botante kada barangay, siyempre, ipapabatid din ng Comelec na ito yung Facebook page nyo. O, dito yung mga sentido komon o sangkusing kaisipan o palusot ng inyong mga kandidato. Panuorin nyo para pagka bumoto kayo, matalinong boto ilalapag nyo. Diba? Para makilatis nyo ng gusto ang mga kandidato. Okay. Bigyan mo ng pagkakataon. Uh, kahit dalawa o tatlong beses pa, no, na uh, paglalahad ng kanyang mga saloobin, mga mithiin at yung kanyang plataforma, bakit siya tumatakbo bilang chairman. Ganon din sa mga kagawad. Di ba? At siyempre, pag national election na, ay ganun pa rin. Ah, gawa nila ng magandang uh, disenyo para mas madaling makilala ng mga botante ang mga kumakandidato. At yun, ang numero uno obligasyon ng Comelec. Ah, gumagawa lang sila ng mga palupalusot at kwentong kutsero eh. Hindi po ba? Uh, so Chairman Garcia, hmm? Yan ang pagtuunan nyo ng pansin. Hindi yung kung ano-anong mga palusot at mga ka Walang kwentang mga bagay-bagay ang pinagagawa nyo. Sayang ang pinasusweldo sa inyo. Diba? So, mga kaitsapwera, alam nyo, dahil ang ating hukuman rito, napamana ng mga Kastila. Actually, hindi hukuman yun eh. Kundi trial by palakasan eh. So, hindi sa hukuman. Yun, sa tuusang usapan, ay ah, ah, tool, mekanismo o kasangkapan. Kasangkapan noon ng mga naghahari-hari ang Kastila para alipinin. Alipinin tayo lahat. Diba? Ang siste, nung pumalit na ay mga kababayan na natin. Ha? Hindi na mga dayuhan, kundi mga kababayan na natin. Dahil sa tayo daw ay demokrasya na kuno. Hindi pa rin nila isinama sa paglimbag ng nineteen thirty-five Constitution, sa Bill of Rights, ang karapatan sa trial by, by jury ng nating mga soberanong mamamayang Pilipino. Ganon din, nung kinalikot ni Marcos ang Saligang Batas nineteen seventy-three, wala din, di rin nilagay. Eh ito ngayon, uh, naibalik kuno ang demokrasya sa bansa noong nineteen eighty-six. Pero nung nagkaroon tayo ng nineteen eighty-seven Constitution, wala pa rin, hindi pa rin kasama sa ating Bill of Rights ang karapatan sa trial by jury. So ano ibig sabihin nun? Ha? Gusto nila tuloy-tuloy ang pagnanakaw nila at hmm, pag-aabuso. Eh siyempre, conforme sa presidente na nakaupo, ha, merong may sizes ang ang uh, ang uh, pagkagahaman eh. Sabi nga ni Congressman Wycorat noon eh, uh, meron niyang small, medium, and large. Diba? Yung pagiging gahaman ng nakaupong politiko. So para maiwasan yan, sabay-sabay po tayo mga ka-Itsapwera, ah, mga ka ninety-nine point nine percent masang Itsapwera, sama-sama tayo sa espiritu at diwa ng bayanihan sa pagsusulong ng balota. Oh, hindi armas at bala. Ilaan po natin ang isang sagradong boto natin para sa juror advocate candidates sa dos mil twenty-five. Isang sagradong boto lang natin. Ah, huwag natin ibenta. At siyempre, meron pa tayong isang matindi ding pagkikilos na ta- dapat gawin. Bantayan natin, di lang bantayan kasi di naman natin makikita kung vote cheating machine na ginagamit nila. Ikasa natin ang random manual audit.
Kada presinto, kada presinto, at least tatlong vote cheating machine ang i-random manual audit. Di naman tayo kukulangin dyan sa uh, warm bodies sapagkat napakadami ng mga botante bawat presinto. Diba? So hatiin sa tatlong hmm, yung, yung bawat bawat vote cheating machine may isang team na magra-random manual audit. At ikumpara doon sa kanilang uh, election returns. Diba? Nung particular <clears throat> na B C M. Kailangan dito may kwan eh, kumbaga may element of surprise eh. Yung hindi malalaman kung alin B C M ang ating ira-random manual audit sapagkat pwede na paghandaan yun eh, pag alam nila. Ha? Eh siyempre, gagawin nilang pareha sa pumapasok na boto ron. Ha? At yan po ay ating karapatan bilang mga soberano mga mamamayan. Bahagi po yan ng ating poder. Ano ho? Diba? Sabay citizens arrest. Ha? Pagka napatunayan natin, is live streaming natin eh. Oh. So may isa pa tayong dapat bantayan din dyan. Katulad nung ginawa nila nitong nakaraang halalan. Ha? Libo-libo yata. Oh, basta't maraming clustered, clustered kasi grupo eh, ng mga B C M, iisa lang ang I P address. <coughs> Malinaw po na pagnanakaw yun nating mga sag- sagradong boto. <coughs> So, paano? Hanggang sa muli ha, sa ating usapang kalye. <coughs> Ako pa rin po, inyo lagi nakandang maglingkod, Mister Juror, Doctor Sixto Kitkilatis Lagare po lamang, P H D, Public Administration, Honoris Causa. Ilaan ang ating sagradong boto para sa mga juror advocate candidates sa dos mil twenty-five. <coughs> May God bless us all. God bless Philippines. Dapat lang, juror ka.